Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bagamat nilinaw na ni Max Collins na okay ang lahat sa pagitan nila ng mister na si Pancho Magno, ayaw pa rin silang tantanan. Sinabi na niyang hindi totoong hiwalay na sila. Still, ang dami pa ring nagdududa lalo na nga kung ang pagbabasehan ay ang kani-kanilang Instagram post. Wala kasi silang larawang magkasama sa kani-kanilang I G post. At least not in the last couple of months. Wala rin silang family photo na magkakasama silang tatlo ng anak nilang si Skye. Last August twenty-eight ay nag-celebrate ng ikadalawamput siyam na kaarawan si Max at may mga nakapansin na wala man lang pagbati si Pancho sa misis sa kanyang I G. Well, pwede rin naman kasing hindi siya talaga showy. Especially sa social media. May lalaki rin naman kasing ganon. Say nga ni Max sa panayam niya nang mag-renew siya ng kontrata last month sa G M A seven. Kami lang talaga yung nakakaalam how our lives are and how we are as parents to Skye. We filter what we show other people because we like to keep our lives private. May mga nagsasabi rin namang magaling daw mag-alaga si Pancho dahil nga nakikita sa mga post ni Max na mas sexy at mas maganda siya ngayon. Well, true naman. Mas beauty naman talaga siya ngayon kaysa noong single pa siya. Anong masasabi mo sa balitang ito?